To Amore Vlogs! Welcome to Amore Vlogs! Welcome to Amore Vlogs, guys! So, ito naman guys, update sa ating tindahan, guys! So, ang dami na naman nating nabiling bago, guys. So, ayan yung mga ating mga bagong napamili. Yung mga croissant, yan yung mga ganyan. Napakasarap nito, guys. So, try nyo to tikman, guys. Sobrang sarap nito, guys. Ayan, oh. Tapos, itong ano, itong mga brownies na yan, ang sarap. Lalo na itong ube. Yan, guys, yung ube na yan. Grabe, ang sarap niyan, guys. Tikman nyo, guys. Sobrang sarap. So, ayan yung mga paninda natin. Ito yung gumawa na ako ng pinaka-banner namin, guys. Yung ano, para makita ng mga bibili, guys. Yan yung mga paninda natin. Yan oh, guys. Grabe. Ang dami, no? Ang dami kong napamili ngayon. Oh, so yan, update tayo, yung mga chocolate drinks, meron tayong C2, tapos itong mga fruity juices, tapos itong apple juice, sobrang dami natin, tapos meron tayong mga cobra, tapos chocolates dyan, dami guys. Yan, yung mga C2, tapos yung itong apple juice na to guys, yan mga yan, so ang dami nating stock guys. Ito pa, yan pa yung mga tinda natin guys. Yan, yung mga karate belt. Yan, ang lakas din kasi nito guys eh. So, nag-stock na rin ako nitong mga gantong karate belt. Ganyan, yung mikmik guys. Ito yung mikmik, gustong gusto rin ng mga bata. Yan, nag-stock na tayo. Parang hindi na tayo labas ng labas. Tapos tong kape na to guys. Ito yung kape na gawa siya ng Oishi guys. Sobrang benta na nito talaga sa amin. 3 in 1. Tapos, 5 pesos lang yung benta namin dito. Okay na yung may tubo kami ng 1 pesos doon sa isang, kahit isang product. Marami naman kasi guys na bumibili. Tapos ito naman yung mga cold cuts natin, yung mga langgo-langgonisa natin guys. Yan. Mga paninda natin lahat yan. Tapos yung yelo, bagong gawa. Gumawa na ako ng bagong yelo natin. At mga ice candy doon sa ilalim guys. So, ayan. So guys, nakakapagod na masayang magtinda guys talaga. Nakakapagod na masayang magtinda. So hindi pa naman ganun kalaki yan guys yung ano natin guys, yung mga kinikita natin sa tindahan. So pinapaikot-ikot lang naman natin guys yung mga tinda natin guys, syempre, di ba? So hindi pa natin, wag muna tayo kagad-kagad na magbilang kung magkano na yung, tawag ito, kung magkano na guys yung kinikita natin. Syempre, umpisa pa lang, wala pa talaga tayong masyadong kinikita, guys. No, talagang sobrang, kasi pag may mga bago talaga, guys, pumupunta na ako sa grocery para bilhin yung mga bagong paninda.
Kasi dapat laging meron tayong bago para hindi nagsasawa yung mga bumibili sa atin, guys. Diba? Marami silang pagpipilian. Yan. Kasi ito yung mga, yan, yung mga ginisa mix, yung mga Knorr cubes. Kasi ito po yung mga ibang biscuits. Yan, yung mga mabibenta talaga, guys. Yan, yung mga mikmik. Tapos ito nga, yung karate belts. Yan, sobrang addict ng mga bata doon. Tapos meron tayong konting yosi lang naman kasi. By request lang naman kasi to, guys. Nag-request lang yung kapitbahay ko na magtinda ng sigarilyo dahil kasi para daw hindi na siya lumayo. Kasi ito yung mga broth cubes natin, guys. So, yun lang na-share ko lang sa inyo, guys. Yung mga paninda natin, guys. Di ba? So, marami-rami rin na rin tayong paninda. So, para pagsabi, may mga gamot din kami, guys. Ayan, yung mga gamot. Ayan, yung mga Mighty Bond, ketchup, katol. Yan, guys. Kompleto tayo, guys. Tapos, sinigang mix. Ito yung sinigang mix natin. Sinigang mix. 8 pesos. Yan, guys. Tapos, ito pa yung mga iba kong paninda, guys. Yung para sa mga bata. Yan, yung mga iba pa natin tinda-tinda. Yan, yung dudu. Ang dami rin bumibili ng dudu, guys. Tapos, itong mata. Ayun, yung mata pang Halloween talaga. Pang ano, guys. Kasi mga gamot candy. Napakasarap. Ang sarap kasi nitong gamot candy, guys. Sarap niya. Tapos ito yung tumutunog, yung sumisipol. Tapos ito rin masarap din to. <laughs> Ang sasarap nga, guys, eh. Sobrang nakakaaliw din talaga yung mga ano natin, yung mga paninda natin, guys. Tapos meron yung tattoo. Ito yung ano, bubble gum na meron siyang tattoo. So yun lang, guys. Shinare ko sa inyo yung mga kaganapan sa mga paninda natin dito. So yan, guys. So ready ready na ako umuwi sa December, guys, sa Manila. Tapos si Mahal na lang yung magtitinda dito syempre. Kaya namili na ako ng mga paninda. As in talagang tinodo na natin yung pamimili. So dito nakalagay yung mga ano, guys. Yung bigas ko, tapos yung mga ibang stock ko pa ng mga biskwit. Yan, lagyan ng mga biskwit. Yan, yung drawer na yan, guys. So, kailangan ko nga ng mga organizer na mga lagayan ng mga paninda ko, guys. So, sana next time na magkaroon tayo ng budget, gusto kong magkaroon na ng organizer talagang lagayan ng mga paninda. Or kaya, makapagpatayo na ako ng physical store talaga. Kaya lang guys, wala pa talaga tayong budget para makapagpagawa ng tindahan natin. Dahil kasi nga, binuhos nga natin dito guys, unti-unti. Dito sa tindahan natin. So, nagdagdag tayo ng ref. Di ba? Bumili tayo ng ref, guys. Wala pa yung mga pinareserve kong bigas, guys. So, yan, 2 kilo lang muna yun. Ay, dalawang kaban. So, yan yung mga paninda natin. So, ididikit namin mamaya yan doon sa labas para makita ng mga ano, bumibili na yan yung mga paninda namin. Kasi nga wala pa kaming tindahan. So ayan, nakalagay lang lahat yung mga tinda ko dyan sa gate namin guys. Ito mo, nakapastil lang lahat dyan yung mga paninda namin dyan guys. So buti naman, meron naman mga bumibili ng mga kapitbahay namin. So nakakatuwa kahit papaano, nabibilang kami. Kasi kami lang dito na medyo kumpleto dito sa area ko. Kasi nasa kabila pa talaga yung ibang bilihan, ang layo ng lalakarin nila, like yung bigas, sobrang layo nung ano nila. So gusto nga namin maglagay ng bilihan ng mga gasol. Gasol guys, gusto namin mag-ano ng gasol kasi ang layo ng bilihan ng gasol. Like kanina, bumili ako ng gasol guys sa bayan pa. So napilitan akong mag-commute talaga at mag ano pa service dahil kasi naubusan kami ng gasol dito. So yun, so wala tayong choice kasi wala naman tayong sasakyan. Talaga magre-rent tayo ng tricycle, di ba? So sa awa ng Diyos, nakaka-survive naman tayo sa araw-araw, di ba? Nakakatuwa na meron tayong tindahan kahit papaano, meron tayong napagkukunan ng kabuhayan natin guys. So hindi tayo naboboring at nalilibang tayo sa pagtitinda natin. So sipagan lang natin araw-araw guys, no? Huwag tayong negatibo sa buhay natin, no? Lagi tayo magsipag, sipagan lang natin na talagang maawa naman ng Diyos na makakapag-ipon naman tayo kahit papaano. So hindi ko iniintindi sa ngayon guys yung balik sa akin nung ininvest ko dito sa tindahan. Diba? Syempre, sa tindahan lahat yung pera natin, diba? So, pag ano, pinaiikot lang natin yung pinangpuhunan natin dito. Diba? Pero pipilitin natin na makaipon tayo kahit papaano. Talaga kailangan nating mag-ipon. Kahit pabarya-barya lang yung iniipon natin, dadami't dadami pa rin yan guys. Ang masama, diba, na hindi tayo kumikilos, hindi tayo nag-iipon, diba? Puros tayo gastos. Pero ngayon, nakapokus nga tayo sa pagtitinda natin guys na syempre sa umpisa, mahirap sa umpisa guys dahil kasi nga hindi pa naman kami kilala dito sa lugar namin, bago pa lang naman kami, di ba? Dito sa lugar namin. Kaya nagpapakilala pa lang kami dito sa mga tao dito na meron kami tindahan, di ba, na hindi ganun kamahal yung tinda namin kahit, di ba, kahit gumagastos kami sa transpo, sa pamimili namin, parang okay lang din naman sa amin yan. Pero darating din ang araw guys na mas dadami yung mga paninda namin at makikilala kami. At dadami ng dadami yung mga customer namin. Talagang ganun ang buhay guys. Kailangan natin makipagsabayan, kailangan natin, di ba, na tiisin lahat ng mga hirap na to. Siyempre kung walang hirap guys, wala tayong Wala tayong maano guys, no? Kasama talaga sa buhay yun na mahirapan ka. Kasama sa buhay yun. So, kung once na nahirapan ka, doon ka na, doon at doon ka nagagawa ng paraan para mabuhay ka. So, meron lang ako mga ibang kakilala guys na hirap na hirap na sila sa buhay nila pero never silang gumawa ng paraan para maiangat nila yung buhay nila, yung estado ng buhay nila. So, doon ako mga naaawa doon sa mga ganun tao na sobrang hirap na ng pamumuhay nyo. Diba? Sa sobrang dami mo ng anak, ang dami mong, diba, na obligasyon sa buhay, pero hindi ka nakakaisip ng simpleng pamamaraan, di ba? Hindi ka nakakaisip ng simpleng pamamaraan kung paano mo maiaangat ang buhay mo, di ba? Naka-steady ka lang, na-stack up ka lang dyan sa tabi dyan. No, tulala ka lang lagi dyan. Mahirap yung ganun, guys. Sobrang hirap ng ganun. Kaya dapat mag-isip tayo ng magiging business natin, di ba? Kahit ganito lang yung business namin, simple lang, kahit pabarya-barya lang yung kinikita namin, at least, di ba, makakaipon at makakaipon din kami. Mabagal man ang aming proseso, di ba? Sobrang bagal man, pero darating at darating kami doon sa proseso na makakaipon kami, na makikilala tong tindahan namin. Dahil bago pa nga lang kami dito, guys, di ba? So, nagpapakilala pa lang kami doon sa mga kapitbahay namin, sa mga taga rito na may tindahan kami, ganyan. So, more on, ano kami kasi, mga tinda namin, more on pagkain, inumin, ganun. Ganun lang muna yung mga bigas, yung mga basic needs na kailangan, mantika, asukal, ganyan, noodles, di ba? Mga araw-araw na kailangan, kape, gatas, ganun, araw-araw kailangan sa araw-araw, itlog, ganun. So, ano, share ko lang sa inyo guys. Maraming salamat guys sa mga panonood kay Amore Vlogs. So, don't forget to subscribe to my channel guys and comment down below guys. Mag-comment kayo guys para mabalikan ko ang iyong mga channel. Babu!